Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Petisyon na kumukwestiyon sa imbitasyon ng Kamara sa mga social media influencers at political vloggers inihain sa Korte Suprema.
Chinese-related social media accounts na nagpapakalat umano ng paninira kay Pangulong Marcos at pabor naman kay Vice President Duterte isiniwalat sa Tri-Com.
Philippine Navy naman lalahok sa Multilateral Naval Exercise Komodo dyan ho sa Indonesia.
Pangulong Marcos tiniyak na hahabulin ng pamahalaan ang mga tax evaders.
Isang senador ay nirekomendang palakasin ang regulatory framework para ho sa cryptocurrency para ho malabanan ang anumang scamming.
Warrantless arrest sa vote buying ipapatupad ng COMELEC.
At pamilyang nasalanta ng baha dyan sa Bicol, natulungan ng Brigada News F M Sorsogon at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules mga kabrigada, February five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, dumulog sa Korte Suprema ang labing tatlong mga social media influencers at mga political vloggers upang maghain ng petisyon laban ho sa investigasyon ng Kamara kaugnay ho yan sa fake news at disinformation na isinagawa po kahapon.
Nakasaad sa kanilang petisyon na labag sa konstitusyon ang mga pahayag ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers laban sa mga vloggers dahil umano sa paglilimita sa kalayaan sa pamamahayag. Bukod ho rito, hinihiling din ng mga petitioner na maglabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order at Writ of Prohibitory Injunction laban ho sa mga respondents na sina House Speaker Martin Romualdez, Barbers at mga bumubuo sa tatlong komite ng Kamara. Samantala, iginiit naman ni Representative Dan Fernandez, ang overall chair ng Tri-Committee, na hindi ho mapipigilan ang kanilang investigasyon sa issue dahil ang mga aktibidad na may kinalaman sa fake news ay maituturing na bahagi ng tinatawag niyang weaponization of social media.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Chinese-related social media accounts na nagpapakalat umano ng paninira kay Pangulong Marcos at pabor naman kay Vice President Duterte, isiniwalat sa Tri-Com. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinunyag sa pagdinig ng Tri-Committee sa Kamara ang umano'y coordinated network ng social media accounts na iniuugnay sa Chinese nationals na aktibong nagpapakalat ng content na kontra kay Pangulong Bongbong Marcos habang pabor naman kay Vice President Sara Duterte. Ipinresenta ng Press one P H sa TRICOM ang investigasyon nito na tinaguriang Foreign Influence Operations at Foreign Information Manipulation and Interference sa bansa. Ayon kay Niceforo Balbedina the third, nagpapakalat ng questionableng narratives ang Chinese state media patungkol sa sigalot sa West Philippine Sea habang pinaiingay ang social media content na may kaugnayan kay V P Sara. Mula Marso hanggang Hunyo anya, meron silang na-monitor na Chinese state media na aktibong nagpapakalat ng questionableng mga impormasyon hinggil sa W P S dispute. Pinakahuli rito ang naungkat na pro-China network ng X accounts na nagtataguyod ng sentimientong kontra sa Pilipinas at pabor sa pangalawang pangulo. Tinukoy ni Balbedina ang China Daily na pinakamalaking English language newspaper ng China at TikTok affiliate nito na Media Unlocked bilang sources ng A I-generated disinformation content. Dagdag pa nito, matapos ilathala ng Press one P H ang investigative stories ukol sa naturang channel, inulan ito ng negatibong komento mula sa mga Pilipino. Kaya ito nabura, ngunit muling sumulpot kasunod ng pag-usbong ng milyon-milyong followers kahit na walang content. Ang mga naturang followers ay nagmula umano sa Spanish-speaking countries at walang interes sa West Philippine Sea. Kaya ang suspetsa ay mga bot-generated o binili sa online growth services ang mga ito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, pinalilinaw ni Representative Rodante Marcoleta sa vlogger at abogadong si Ricky Tomotorgo ang paratang na ibinato laban sa kanya sa vlog na pinamagatang huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Sa pagdinig ng House Tri-Committee tungkol sa fake news at disinformation kahapon, kinwestiyon ng mambabatas ang naturang vlog na tumatalakay sa kanyang pagdalaw kay dating Vice President Leni Robredo noong kasagsagan ng hidwaan ng UniTeam. Katwiran ho ng mambabatas, may malisya daw sa vlog na ito dahil kahit kailan ay wala raw siyang nilinlang na Pilipino.
Ito lang ha, the title na title pa lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan, akusahan mo ako ng ganito.
Samantala, humiling naman si Marcoleta ng isang apology mula ho sa vlogger, ngunit mariing tumanggi ito.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Philippine Navy lalahok sa Multilateral Naval Exercise Komodo sa Indonesia. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Makikilahok ang Pilipinas sa gaganaping ikalimang Multilateral Naval Exercise Komodo sa Bali, Indonesia mula February fifteen hanggang February twenty-two, twenty twenty-five. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, magpapadala ang Fleet Marine Ready Force ang isang Naval Task Group kasama ang B R P Ramon Alcaraz o ang P S sixteen upang lumahok sa iba't ibang surface at non-warfare related events. Layunin ng M N E C na palakasin ang kooperasyon ng mga bansang kalahok sa maritime security operations at humanitarian assistance and disaster response. Samantala, sinabi naman ni Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na malaki ang posibilidad na makikilahok din ang tatlong barkong pandigma ng China na namonitor na tumawid sa ating archipelagic waters batay sa direksyong tinahak ng mga ito palabas ng ating exclusive economic zone. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos daw tiniyak na hahabulin ng pamahalaan ang mga tax evaders. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang buwis.
Binalaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga tax evaders o hindi nagbabayad ng tamang buwis. Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo na papanagutin ng pamahalaan ang mga individual na patuloy na nagbabaliwala sa kanilang obligasyon sa pagbabayad ng buwis. Sinabi ito ng Pangulo sa pagdiriwang ng National Tax Awareness Month at sa pagsisimula ng twenty twenty-five Bureau of Internal Revenue National Tax Campaign Kick-Off sa Philippine International Convention Center sa Pasay City kahapon. Sa kanyang talumpati, ibinida ng Pangulo ang malaking progreso ng B I R sa laban nito kontra tax fraud.
The run after fake transactions led to the filing of cases against ghost sellers and buyers and the collection of more than four point three billion pesos, a significant jump from the more than six hundred million pesos collected in two thousand twenty-three. Meanwhile, crackdowns on illicit, tra- illicit trade in cigarettes, vapes, and other excisable goods led to the collection of more than one hundred ten million pesos last year.
Liban pa raw dito ang mga ipinatupad na reforma ng B I R upang palakasin ang kanilang koleksyon. Kabilang dito ang pagpapalawak ng tax base sa pamamagitan ng pagpapasimple ng mga pangunahing proseso at mga kinakailangang dokumento, pati na rin ang digitalization ng tax system na nagresulta ng less hassle, mabilis na approval at mas maayos na transaksyon sa mga taxpayer.
Apart from enforcement, though, the B I R has embraced digital transformation to streamline compliance and reduce corruption risks. For instance, the Digital Transformation Program has revolutionized taxpayer services. The, on-, the Online Registration and Update System, or O R U S, is a game changer. This streamlined book registration updated employee information and processed transfers much more quickly while documents were released promptly. Furthermore, the implementation of digital T I N I Ds has improved security and convenience for taxpayers. This allows taxpayers to access a valid I D from anywhere. This means less physical visits and paperwork for our taxpayers. The electronic one-time transaction system has made processing and issuing electronic certificate authorizing registration easier.
Muli namang hinimok ng Pangulo ang publiko na magbayad ng tamang buwis sa tamang oras. Kasabay ng pangako na mahigpit na babantayan ng pamahalaan ang paggugol sa pondo ng bayan upang masiguro na magbubunga ito ng mga proyekto at programa na makakabuti sa bansa at ikauunlad ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senador nagbigay din ng rekomendasyon na, na paigtingin naman ang regulatory framework para sa cryptocurrency. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinang-ayunan ni Senador Joel Villanueva ang pahayag ni Senadora Risa Hontiveros na hindi pa tapos ang laban ng Pilipinas kontra sa operasyon ng mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operator.
Mister President, twenty sixteen pa lang po ay isinulong na ng representasyong ito ang pagbabawal ng POGO sa ating bansa. And fast forward, Mister President, twenty twenty-four, POGO operations continued to grow and their crimes continued to get worse. Hanggang po sa naging net cost ng patuloy na operasyon nila sa bansa ay umabot na sa ninety-nine point five two billion pesos kada taon.
Pero ayon sa senador, isa sa mga napansin niya sa mga naging operasyon laban sa POGO ay ang paggamit ng ilan ng cryptocurrency katulad na nga lang ng ginawa ni Alice Guo na nagpahirap umano sa pagdetect ng kanyang mga ilegal na transaksyon.
Maalala po natin na sa bawat raid ng P A O C, uh, Ginoong Pangulo at ng ating mga kapulisan, palagi pong may nadidiskubring crypto wallets. Dapat ay uh, magkaroon po tayo ng matibay na regulatory framework para hindi na po maulit ang ganitong pangyayari na umabot muna sa bilyong-bilyong piso o halaga bago na-discover.
Pero maliban pa nga rito, ay minungkahi rin ng senador na ipatupad ng maigting ang mga probisyon ng Freedom of Information Law, lalo na ang pagre-release ng S A L N at bank records ng mga public official. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Para ho sa mga may planong bumisita ng bansang Japan, ang kanila hong embassy, pabibilisin daw ang visa processing. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng Japanese Embassy sa Maynila na mas mapabilis ang pagproseso sa visa sa loob lamang ng limang araw para sa mga turistang bibisita sa naturang bansa. Sa kabila niyan, idiniin ito sa publikong babiyahe sa Japan na isumite ang aplikasyon sa embahada dalawang buwan na mas maaga. Ayon sa ahensya, nasa proseso sila ng pag-transition ng kanilang screening system sa gitna ng pagdagsa ng mga visa application para sa tourism purposes. Sa pamagitan umano kasi ng hakbang na ito, mas bibilis ang pagproseso sa visa. Sa huli, binigyang diin ng embahada na ipagpapatuloy nito ang mga hakbang upang makumpleto ang mga procedure at maibalik agad ang mga visa sa loob lamang ng five working days matapos itong isubmit sa kanila ng mga travel agencies. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, papayagan na ang warrantless arrest sa mga individual na mahuhuling namimili o nagbebenta ng boto. Ito ay kasunod ng inilabas na resolusyon ng Commission on Elections kaugnay sa nasabing usapin. Ayon kay Comelec Chairperson George Garcia, ang pag-aresto kung caught in the act sa pagbili ng boto ang isang aspirante ay implied palagi, kaya ibig sabihin sa desisyon ng Korte Suprema ito ay pinapayagan. Samantala mga kabrigada, hinimok naman ni Garcia ang publiko na humingi ng tulong sa mga otoridad sa upang maaresto ang mga namimili o nagbebenta ng boto.
Brigada Balita Nationwide.
Nagbigay naman ng suporta si Senador Bong Go sa Commission on Appointments para ho sa kumpirmasyon ng ilang opisyal mula ho yan sa Department of National Defense at maging sa Department of Foreign Affairs. Iginiit ng senador ang kahalagahan ng tamang liderato sa dalawang ahensyang ito upang mapanatili ang kapayapaan, seguridad at matibay na diplomatikong relasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Sa huli, nangako naman ng senador na patuloy siyang magiging mapanuri sa mga itinatalagang opisyal para tiyakin na sila ay may sapat na kakayahan at integridad at walang ibang hangarin kundi ang maglingkod ng tapat sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, mahalaga po ang pagkakaroon ng me time sa isang teenager dahil ito ay makakatulong para makaiwas sa stress. Maaaring makinig ng music at magbasa ng libro upang makaiwas sa mga bagay na maaaring magbibigay daan upang magkaroon ng isang positibong mindset na kailangan araw-araw upang magkaroon ng clarity ang mental health. Isa po yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa kasagsagan po ng malalakas na mga pag-ulan at pagbaha sa Bicol, kumatok sa pintuan ng Brigada News F M Sorsogon at sa One Tahanan Party List, si Nanay Christy Ebuenga. Mula ho siya sa Barangay Abuyog, Sorsogon City, para po humingi ng tulong. Ang kanila pong bahay ay nalubog sa baha at nasira din ang kanilang maliit na pinagkakakitaan. Bukod pa ho rito, si Nanay Christy ay nagdadalang tao pa at may maliit na anak, kaya't nahirapan siyang harapin ang biglaang pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Sa tulong ng atin pong mga kabrigada at ng One Tahanan, agad hong naabutan si Nanay Christy ng financial assistance at mga damit para ho sa kanilang pangailangan.
Labis naman ang pasasalamat nito sa mga tumulong na mga kabrigada at nagbigay ng malasakit at suporta sa kanilang pamilya.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.